Matapos ibinunyag ng dating P B B housemate at singer na si Lie Reposposa ang dahilan ng pagbaba ng kanyang timbang, dahil sa P T B, o pulmonary tuberculosis at anemia. Naglabas naman ng sama ng loob sa kanyang ina si Lie Reposposa matapos itsismis na hindi umano siya tumutulong. Sa isang mahabang post sa Facebook ay sinabi nito na na-trigger siya dahil sa komento ng isang netizen. Sinabi ng netizen na dapat daw ay tulungan ni Ley ang mama niya na magbayad ng utang, magbigay pambayad ng kuryente, at magbigay daw ng pagkain sa kanyang mga kapatid. Katwiran naman ni Ley, nagbibigay naman siya ngunit umabot na rin sa puntong nabibigatan siya, dahil siya na raw ang umako ng lahat ng responsibilidad. Aniya, gusto ko lang maglabas ng sama ng loob, hindi ko alam kung tama or mali ba tong gagawin ko, pero sobra na, as a breadwinner nakakapagod din. Noong una, gusto ko lang naman tumulong, hanggang sa naging obligation ko na lahat, isa lang ako, pero pito yung dapat bubuhayin ko. Ang masakit pa, para sa akin, tinulungan ko naman sila, pero pag hindi ko nabigay ang gusto nila, nagiging masama na ako, kasalanan ko pa, sariling mama ko pa magchichismis sa akin sa mga kumare niya, syempre nasasaktan din ako. Ipinaliwanag niya, na ayaw niya sana, na umabot pa, na mag-post siya sa social media ng kanilang problema at sama ng loob niya sa pamilya, ngunit aniya, ay sa ganitong paraan lang niya naisip na mapapakinggan ang panig niya. Dagdag pa niya, pero mas naiintindihan niyo kasi ako. Kapag dito, kasi di niyo naman ako pinapakinggan, gusto niyo problema niyo lang iisipin ko, pero may problema din ako, pero sinasarili ko lang. Sana ma-feel ko ulit, na pamilya ko talaga kayo, na tayo ang magtutulungan, hindi nagsasakitan.